Naiuwi na po sa Capalonga, Camarines Norte ang mga labi ng labindalawang nasawi sa aksidente sa Atimonan, Quezon. Apat na biktima naman ang nasa punerarya pa rin at hindi pa nakikilala. Nakatutok si Isay Reyes.
Natutulala si Joseph Zanyo sa tuwing naaalala ang kalunos-lunos na sinapit ng kapatid na si Perfecto at pamangking si Perlina. Ang apat na taong gulang na si Perlina, magbe-birthday na sana sa October twenty-seven kung hindi naganap ang malagim na aksidente sa Atimonan, Quezon. Nag-aalala rin si Joseph sa dalawa pa niyang pamangkin na sina Alena at Michael Angelo na parehong kritikal sa ospital.
Sabik na sabik na nga pong umuwi ng probinsya. Sabi po niya sa mama niya, pag gusto niya umuwi ng, ng Bicol para doon mag, ano, mag, mag-birthday.
Puno rin ang hinagpis ng mag-iinang Villeja kasama ang kanilang padre de pamilyang si Ronnie sa mga nasawi. Masipag at mabait daw ang kanilang ama na nag-aangkat ng buko at langka mula Bicol papuntang Maynila.
Tulungan na lang po namin sila mama kasi di ba, wala na po si Papa, wala po maghahanap buhay.
Tulong ngayon ang hiling nila sa may-ari ng bus na sinakyan ng ama.
Sana naman po na dagdagan po nila yung tulong sa amin na isang mahirap lang naman po kami, hindi naman kami ganun kayaman para matustusan po yung mga pangangailangan araw-araw.
Hindi naman tayo galit sa Superline.
Hindi naman po, humihingi lang po kami ng tulong kasi naiintindihan naman po namin na aksidente yun.
Nangako naman ang kumpanyang Superline sa tutulungan ng mga biktima. Ang labing dalawa naman sa mga nasawi na iuwi na sa kanilang lugar sa Capalonga, Camarines Norte kanina. Pero hanggang ngayon, apat na biktima pa rin ang nasa punerarya at hindi pa rin nakikilala. Mula rito sa Camarines Norte, Isay Reyes, nakatutok, twenty-four oras.